Boss, magandang gabi. Yung ano kasi, pinapunta ko ni Commander, yung tungkol sa upa eh. Eh, 4 na buwan na ho kayo hindi nakakabayad.
Ilang beses ko na sasabihin sa inyo, di ba?
Oh, huwag ka muna magtaas ng boses, boss.
Di ba sabi ko wala pa kaming pera?
Boss, huwag ka muna magtaas ng boses.
Babayaran ka naman eh. Ha? Hindi kayo nakakaintindi. Matigas na yung ulo ng misis mo eh. Magbabayad naman kami pag may pera kami ah.
Nadamay mo pa yung misis ko eh. Huwag ka muna magtaas ng boses.
Ha? Hindi! Parang sumusugod ka pa dito eh. Ha?
May hinahon ako nagpunta rito, boss.
Hindi, ang hirap sa inyo. Parang ano kayo, wala kayong utak eh. Hindi kayo nakakaintindi talaga.
Boses mo yung malakas eh.
Ilang beses ko na sinasabi sa inyo ah.
Bakit ano ba?
Wala pa nga kaming pera eh.
Hindi, kuya. Itong, ano mo to, kuya?
Eh, balik ng balik dito eh.
Kuya, kasi yung, kuya, yung upa kasi rito, eh, mainit ang ulo mo siya.
Kalma lang.
Pabalik-balik eh.
Kuya, ang init naman lang masyado ulo mo eh.
Ano ba yun?
Kuya.
Ano ba sinisingil mo?
Kuya, kasi ito, yung upa, eh, 4 na buwan na siyang hindi nakakabayad ng upa kasi pabalik-balik na lang ako dito eh.
Oh, upa. Oh, balik-balik rito.
Pinapunta ako ni Commander eh.
Eh sabi ko nga magbayad na, sabi ko kuya, magbayad kami.
Boss.
Magbayad kami pera pag may pera na.
Yung pinanggalingan nito yung inupahan, sinisingil.
Hindi, ito mismo bahay niyo eh. Sino ka ba?
Bahay ko to eh.